Sa bahay ng kanyang kaibigan, nagising si Kara Robinson sa huni ng mga ibon. Ilang sandali pa ay nagising na rin ang kaibigan niyang si Jess. Kalaunan ay tinawagan ni Kara ang kanyang ina, si Debra Robinson, upang ipaalam sa kanya ang tungkol sa lake house party mamayang gabi. Pagkatapos ay hiniling ni Jess kay Kara na diligan ang mga halaman habang naghahanda siya nang biglang may dumaan na itim na kotse sa harap ng bahay. Huminto ang sasakyan at nilapitan siya ni Richard Evonitz. Nagpanggap ito bilang isang magazine salesman bago bumunot ng baril na ikinagulat ni Kara. Inutusan niya itong manahimik at pumasok sa isang malaking storage bin sa likod ng kanyang sasakyan. Takot na takot si Kara. Maya-maya pa ay lumabas na si Jess ngunit hindi niya mahanap ang kaibigan niya. Nakita lang niya ang hose na nakakalat sa hardin. Samantala, huminto ang kotse sa isang tagong lugar at sinabi ni Richard kay Kara na huwag magtangkang tumakas kung ayaw niyang masaktan. Umalis si Richard sandali para kumuha ng lubid. Kabadong-kabado si Kara, gusto niyang tumakbo palayo ngunit natatakot siyang mabaril, kaya nagpasya siyang manatili na lang sa sasakyan. Bumalik si Richard at ginapos siya bago isara ang lalagyan at nagmaneho palayo. Tumawag si Jess sa opisina ni Debra. Tinatanong kung sinundo ba niya ang kaibigan niya. Itinanggi ito ni Debra at nag-alala sa biglang pagkawala ng kanyang anak. Tinawagan niya ang kasintahan ni Kara na si Ryan. Tinanong kung magkasama sila. Huminto ang kotse ng kidnapper at dinala si Kara sa loob ng isang bahay. Binalaan niya si Kara na huwag pumalag habang tinatanggal ang mga tali. Dinala si Kara sa isang kwarto kung saan ipinaalala sa kanya ng lalaki na palagi siyang armado. Inutusan din siya ni Richard na sundin ang kanyang mga utos at palaging humingi ng pahintulot nito. Nagbabala siya na ang paglabag sa mga patakaran ay magkakaroon ng malubhang kahihinatnan. Pagkatapos ay inutusan niya itong humiga sa kama at manatiling tahimik. Hinalay siya ng kidnapper. Iniisip na lang ni Kara na sumunod, maghintay at mabuhay. Sa ibang lugar, tinawagan ni Debra ang kanyang dating asawang si Ron upang alamin kung kasama ba niya si Kara. Paiyak na sinabi ni Debra kay Ron na maaaring dinukot ang kanilang anak. Dumating ang isang pulis sa labas ng bahay ni Jess at sinabi ni Debra na 2 oras nang nawawala si Kara. Gayunpaman, kumbinsido ang pulis na tumakas lang si Kara. Mariin niyang itinanggi ito na binanggit kung gaano karesponsable ang kanyang anak. Bago umalis, pinayuhan siya ng pulis na maghintay sakaling tumawag si Kara.
Sa bahay ni Richard, nakatutok si Kara sa pangangalap ng impormasyon habang naghihintay ng pagkakataong makatakas. Nakipag-usap siya kay Richard at nalaman niya na dati siyang nasa Navy. Tiniyak ng kidnapper na hindi siya masasaktan kung susunod lang siya at nangako pa na papakawalan din siya nito. Hinaplos siya ng lalaki bago naglakad palayo. Bagamat naiisip ni Kara na tumakbo habang wala si Richard, napagtanto niya na ito ay masyadong mapanganib. Nang maglaon, hinayaan ni Richard si Kara na tingnan ang kanyang mga alagang hayop at binanggit na gusto niya ang mga hayop dahil simple ang mga ito at walang pakialam kahit sila ay nakakulong. Ipinaalala niya kay Kara na pakakawalan din siya sa huli, ngunit nagbabala siya na masisira ang kanyang reputasyon kung isusumbong siya nito. Sa bahay ni Debra, kausap niya ang kapitbahay ni Jess na nagsabi na nakakita siya ng isang kahina-hinalang itim na muscle car bago nawala si Kara na nagpatibay sa kanyang mga hinala. Nag-organisa na siya ngayon ng isang search party at nakikipag-ugnayan sa mga taong maaaring tumulong sa kanya. Sa bahay ni Richard, hiniling ni Kara na gamitin ang banyo. Iniisip kung makakatakas siya mula roon. Nang isasara na niya ang pinto, biglang pumasok si Richard na may hawak na baril habang pinapanood siya. Nang maghuhugas na ng kamay, ipinaalala nito sa kanya na dapat siya munang humingi ng pahintulot bago gumawa ng kahit ano. Maya-maya naghanda si Richard ng hapunan. Bagamat sinabi ni Kara na wala siyang ganang kumain, ipinaalala sa kanya ang mga patakaran. Nag-alok pa nga siya ng tulong, kaya naman hiniling ni Richard na walisin niya ang sahig sa kusina. Habang ginagawa niya ito, sinusuri ni Kara ang lugar. Isinasaulo ang mga pangalan at numero ng mga calling card sa refrigerator, kung saan nakalagay ang mga kutsilyo at ang mga nakasulat sa kanyang kalendaryo. Habang pinagmamasdan si Kara, inutusan siya ni Richard na maghubad. Sa istasyon ng pulis, ipinangako ni Sheriff Dale Stephens na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para mahanap si Kara at sinabing umuwi muna para mag-antay sa kanilang tawag. Samantala, nanonood si Richard ng balita habang nakaupo si Kara sa tabi niya. Sinabihan niya ito na walang nagmamahal sa kanya dahil hindi man lang siya nabalitang nawawala. Pagkatapos ay dinala siya sa kwarto at inutusang umakyat sa loob ng storage bin dahil may tatawagan siya. Tinalian siya nito at isinara ang takip dahilan para mag-hyperventilate siya. Nagagalit siya sa ingay ngunit naawa rin sa kanya, kaya tinanggal din niya ang tali at iniwang nakabukas ang kahon. Tahimik na umiiyak si Kara, paulit-ulit sa sarili na kailangan niyang mabuhay. Maya-maya, sinara ni Richard ang mga kulungan at bumulong ng goodnight sa kanyang mga alaga. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang malaking kahon sa ilalim ng mga kulungan, ngunit nang makitang pinagmamasdan siya ni Kara, bigla niya itong itinago.
Habang nagsisipilyo ang kidnapper, naisipan niyang isara ang pinto at tumakas sa bintana kapag wala siya, ngunit alam niyang mahuhuli lang siya. Bago matulog, ikinadena ni Richard si Kara sa kama, saka bumulong na excited na siya para bukas. Kinaumagahan, nagising si Kara sa mga hilik ni Richard at mabilis na nagpasya na ito ang kanyang pagkakataon. Sinisikap niyang alisin ang kadena, pagkatapos ay tahimik na lumabas ng silid para tumakas. Paglabas ng bahay, pinara niya ang isang sasakyan at nakiusap na samahan siya sa istasyon ng pulis. Habang papaalis, itinuro niya ang isang apartment unit kung saan siya nakatakas mula sa kidnapper. Nakarating sila sa istasyon ng pulis upang humingi ng tulong. Lumapit siya sa front desk at iniulat ang kanyang pagdukot. Dinala ni Teniente Aaron Roland si Kara sa kanyang opisina para sa isang detalyadong pahayag. In-interview din nila ang dalawang sumagip sa kanya. Gayunpaman, hindi nila matandaan ang eksaktong apartment kung saan siya nanggaling dahil masyadong mabilis ang mga pangyayari. Hindi nagtagal ay nakatanggap si Debra ng tawag mula sa pulis at nalaman niyang natagpuan na ang kanyang anak. Ibinigay niya ang telepono kay Kara upang hayaan ang dalawa na makapag-usap. Pagkatapos ay tinanong ni Bonnie kung naaalala ba ni Kara kung saang apartment mahahanap ang salarin. Nag-aatubili si Kara, ngunit hiniling ni Aaron na subukan niya. Ang kanyang pagnanais para sa hustisya ay nagbibigay daan upang makakuha siya ng lakas ng loob para makabalik sa apartment ni Richard. Dumating sila sa apartment complex, ngunit magkamukha ang mga unit. Nakita ng mga opisyal ang isang maintenance man at inilarawan sa kanya ang attacker ni Kara. Sumama sa kanila si Kara at nagsimulang magbigay ng mga karagdagang detalye. Habang inilalarawan ang mga hayop sa loob ng apartment, napag-alaman nila na nasa apartment 301 iyon. Ipinakita kay Bonnie ang unit habang sinasamahan ni Aaron si Kara pabalik sa kotse, pinupuri ang kanyang matalas na memorya. Dumating si Debra sa istasyon ng pulis nang bumalik si Kara mula sa apartment complex. Nang maglaon, sa Unit 301, ginamit ni Bonnie ang susi ng maintenance man para buksan ang pinto. Inisa-isa nila ang mga kwarto, ngunit wala silang nakita sa loob ng apartment. Nasa ospital sina Kara at ang kanyang ina nang dumating si Bonnie na may dalang mga larawan. Kinilala ni Kara si Richard. Gayunpaman, nakatakas na siya. Hiniling ni Bonnie kay Kara na baka may naaalala siyang karagdagang impormasyon na maaring makatulong sa paghahanap kay Richard. Kaya sinimulan niyang isalaysay ang lahat ng impormasyong nakalap niya tungkol sa kanya. Itinuro din niya ang malaking kahon sa ilalim ng mga kulungan ng ibon. Sa loob ng kahon na binanggit ni Kara, natuklasan nila ang ebidensya ng mga nakaraang krimen ni Richard, mga clipping ng pahayagan at isang notebook.
Hindi nagtagal ay isiniwalat ni Jim kay Dale na ang mga clipping ng balita ay tungkol sa mga kaso nina Sofia, Sylvia at ang magkapatid na Lisk na mga biktima rin ng pagdukot. Ang modus ni Richard ay panatilihin ang kanyang mga biktima ng ilang araw bago sila lunurin at itapon ang kanilang mga katawan sa isang latian. Ang notebook ay naglalaman ng mga potensyal na target at kanilang mga gawain, ngunit hindi kasama si Kara. May iba dapat siyang dudukutin sa araw na yon, pero hindi natuloy kaya napilitan siyang maghanap ng ibang mabibiktima. Dumating si Bonnie at ipinaalam sa parehong sheriff na ang asawa, ina at kapatid ni Richard ay sumang-ayon na makipagtulungan bukas. Pinayagan din sila ng ina na halughugin ang kanyang bahay. Sa bahay ng ina ni Richard, nahanap nila ang black muscle car na pinaniniwalaang ginamit ni Richard bago lumipat sa ibang sasakyan. Sa pagbisita ni Bonnie sa tirahan ng Robinson, ipinahayag ni Kara ang kanyang pagkadismaya sa pagkakaroon ng maraming pulis. Ipinaliwanag ni Bonnie na ito ay para sa kanyang kaligtasan dahil hindi pa nahuhuli ang kumidnap sa kanya. Kinaumagahan, sinabi ni Kara sa kanyang ina na plano niyang bisitahin si Ryan. Mariing tumutol si Debra, iginiit na hindi siya dapat umalis hanggat hindi pa nahuhuli ang salarin. Gayunpaman, iginiit ni Kara na hindi niya babaguhin ang kanyang buhay dahil lang sa nangyari sa kanya. Nagtalo ang dalawa hanggang sa dumating si Jess. Inanyayahan ni Kara si Jess sa kanyang silid. Doon, nagtanong si Jess kung ano ang nangyari at nagsimulang ilarawan ni Kara ang kanyang pinagdaanan sa kamay ng kidnapper. Maya-maya, dumating naman si Stephanie Newell, ang kapatid ni Richard. Natuklasan sa interogasyon kay Stephanie na si Richard ang nagda-drive ng kotse ni Ashley gamit ang ibang plaka. Hinala rin niya na hindi ito ang unang pagkakataon ni Richard na mangidnap ng mga babae. Pagkatapos ay ipinagtapat ni Stephanie na nakipag-ugnayan sa kanya si Richard kahapon. Nagmamadaling pumasok si Aaron sa opisina ni Jim at nagbigay ng impormasyon tungkol sa motel na tinutuluyan ni Richard na inayos ni Stephanie. Naniniwala si Jim na nandoon pa rin si Richard dahil hindi pa oras ng check-out. Kaya ipinadala kaagad si Bonnie sa motel. Samantala, nakita ni Kara si Jess bago umalis. Tinanong ni Kara kung manonood pa ba sila ng baseball game ni Ryan mamaya. Sa pag-alis ni Jess, dumating si Dale at nagtanong kung kumusta si Kara. Tinawag niya itong biktima at iginiit na manatili siya sa bahay hanggang sa mahuli si Richard. Ipinahayag ni Dale na kasama sa plano ni Richard na patayin siya dahil ginawa din niya ito sa iba pang mga babaeng kinidnap niya. Ikinagulat ito ni Kara.
Hindi nagtagal ay nabalita ni Bonnie na nakaalis na si Richard sa motel, ngunit sa kanyang pagmamadali, naiwan niya ang kamiseta ni Kara. Naghinala si Aaron na binalaan siya ng isang miyembro ng kanyang pamilya. Pagkatapos ay ipinaalam ng sheriff kay Aaron na ang ebidensya na natagpuan sa apartment ay tumutugma sa mga kaso noon ng iba pang mga dinukot ni Richard. Sa tirahan ng Robinson, ipinakilala ni Jim ang kanyang sarili kay Kara bilang Richland County Sheriff. Ipinapalagay niya na gusto rin niyang manatili siya sa bahay kung saan ito ligtas, ngunit tumugon siya na sapat ang lakas ni Kara upang ipagtanggol ang sarili na ikinagulat niya. Nag-aalok siya na sagutin ang anumang mga katanungan, kaya tinanong ni Kara kung si Richard ang may pananagutan sa nangyari kay Sylvia at sa magkapatid na Lisk. Sinabi ni Jim na naghihintay pa rin sila ng ebidensya upang kumpirmahin ito, ngunit ang mga nilalaman ng kahon na itinuro ni Kara ay nagmumungkahing si Richard nga. Tinanong ni Kara kung plano ba talaga ni Richard na patayin siya, at inamin ni Jim na hindi na nila malalaman ito. Pagkatapos ay pinasalamatan siya ni Jim sa lahat ng nagawa niya na tinatawag siyang survivor, hindi biktima. Paglabas ng bahay ni Kara, nakatanggap siya ng tawag mula kay Aaron. Sinabi sa kanya na ginamit ni Richard ang kanyang cellphone 15 minuto ang nakalipas sa Jacksonville at pinaghihinalaan nila na papunta siya sa isa pa niyang kapatid sa Bradenton. Sinabihan ni Jim si Aaron na tiyaking masabihan ang mga pulis doon. Matapos ibaba ang tawag ni Aaron, sinabi ni Bonnie na ang pamilya Evonitz ay walang karagdagang impormasyon. Kinausap nila ang kapatid ni Richard sa Bradenton na nagsabing tinawagan siya ni Richard upang makipagkita sa labas ng kanyang paboritong restaurant. Sa bahay ng Robinson, palakad si Kara papunta sa kotse ni Jess habang si Debra ay nakikiusap sa kanya na huwag umalis. Hindi ito pinapansin ni Kara na para bang walang nangyaring masama sa kanya. Gusto ni Kara na maibalik sa normal ang kanyang buhay, pilit na kinakalimutan ang nangyari sa kanya. Humingi siya ng tawad sa kanyang ina at umalis kasama si Jess. Sa baseball game ng kanyang kasintahan, sinabihan niya si Ryan ng good luck bago siya pumunta sa kanyang upuan. Sa ibang lugar, nakita ng mga opisyal ng Bradenton si Richard, ngunit nakatakas ito. Habang hinahabol siya ng isang opisyal, nanatili ang kanyang kasama sa loob ng sasakyan at nagraradyo sa kanilang lokasyon. Maya-maya, nadakip din nila si Richard at desperado siyang makahanap ng paraan upang makatakas. Sa laro, ang tunog ng pagtama ni Ryan sa isang home run ay kasabay ng tunog ng putok ng baril ni Richard sa kanyang sarili. Nagsaya si Kara at ang mga manonood, lingid sa kaalaman sa mga nangyayari sa labas.
Kinabukasan, nagising si Kara at naaalala ang mga nangyari. Ngunit ngumiti pa rin siya habang sinisimulan ang panibagong araw. Natagpuan niya ang kanyang ina na nagluluto sa kusina. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Debra na nagpakamatay na si Richard kagabi. Nagalit si Kara dahil hindi siya nasabihan agad, ngunit ipinaliwanag ni Debra na ayaw lang niyang masira ang kanilang pagdiriwang kahapon sa laro. Gayunpaman, umalis si Kara upang mag-isa. Hindi nagtagal, dumating si Jim upang makita si Kara na nakaupo sa labas. Umupo siya sa tabi niya at inaakala niyang nag-ugat ang galit niya sa mas malalim na bagay. Inilabas ni Kara ang kanyang saloobin kay Richard na ipinagtapat na ang kanyang pagnanais para sa hustisya ang nagtulak sa kanya para mabuhay. Pagkatapos ng pagdukot, nais niyang sabihin kay Richard na ang pagdukot sa kanya ay isang malaking pagkakamali. Sa mga sandaling iyon, napagtanto ni Kara na wala ng pagsubok, kaya hindi na niya kailangang ibahagi ang mga detalye ng kanyang pagdukot na iniligtas ang kanyang mga mahal sa buhay mula sa mga masasakit na detalye ng pinagdaanan niya. Hinahangaan siya ni Jim na pagkatapos ng lahat ng kanyang pinagdaanan, iniisip pa rin niyang protektahan ang kanyang mga mahal sa buhay. Sa loob ng bahay, humingi ng paumanhin si Debra sa pakikialam niya at ipinaliwanag niya na hindi niya alam kung ano ang gagawin sa ganitong sitwasyon. Sinabi sa kanya ni Kara na habang hindi maaalis ng kanyang ina ang pait ng bangungot na pinagdaanan niya, hindi nito mababago ang pagkatao niya at nabigyan ng isa pang pagkakataong mabuhay. Please subscribe at paring ng notification bell icon para masubaybayan mo pa ang iba pang magagandang kwento. Pa-comment at like na din sa ilalim. Maraming salamat sa panonood.